Ngayong araw guys, andito kami lahat sa bahay ng auntie ko kasama ng mga kababayan ko sa isla namin nagtapok dahil nag-aabang kami na ipalabas na sa telebisyon ang featuring sa akin at ng kasama ko na si Shania sa programa ng IJUANDER sa pangunguha ko ng lokot at Donsol at sa pagluluto namin ng iba't ibang putahe dito. Wala pa ngang alas otso ng gabi ay andito na talaga ako at excited na nag-aabang na mulit makita ko ang mukha ko mismo sa telebisyon dahil sobrang tagaw talaga ako. At matagal ko na itong pinangarap at syempre ang maging artista na rin. Almost one hour din ang pag-aantay namin sa palabas na ito at kanya-kanyang pormahan talaga kami sa pag-aabang dito. May naghigda, nagpikat at naglingkod dito dahil lang sa pag-aabang sa telebisyon na makita nila mismo ang mukha ko. At sa puntong ito, minuto na lang talaga para mag alas otso sa gabi nung nakaraang linggo. Ay medyo puno-puno na talaga at excited na sila makita nila ako at sobrang proud naman talaga ng mga kababayan ko at supported dahil abang-abang talaga sila sa akin. As you can see, simula na nga ng palabas ng programa ng IJUANDER at itong mga kababayan ko ay excited na masaya sila at naghihiyawan na sila dito dahil sa nakikita na nila ko. At ngayon, muling tingnan natin ang pag-feature sa akin at nang kasama ko sa pangunguha ko ng Donsol at lokot sa isla at pagluluto namin ng iba't ibang putahe ng lokot at Donsol.
Sa unang tingin, aakalain mong pansit sa nipis at haba nito. Pero aakalain niyo bang ang pagkain ito, itlog raw ng isang lamang dagat? Sa isang isla sa Lingig, Surigao del Sur, namamahay ang isang uri ng sea slug na kung tawagin, wedge sea hare o donsol. Di pangkaraniwan sa paningin ang donsol, para siyang suso na kakulay ng bato at may tila matulis na balat.
Nakikita siya or common siya sa mga coastal areas. Kung walang mga kumakain ng mga seagrass sa coastal areas, dumadami siya. So parang damo. So nakakaapekto siya sa una yung mga mga boats, tapos yung mga pollution.
Peste mang ituring sa pamilya ni Danny Rose, may malaki raw itong pakinabang. Bukod kasi sa pinagkakakitaan nila ito, ang donsol rin daw ang pumapawi ng kanilang gutom. Ang itlog kasi nito na kung tawagin lokot, nakakain.
Simula po ng pagkabata ko, ako na talaga ay nangunguha po ako ng Donsol at lokot. Ang lokot ay inihanda namin kung wala kaming pagkain, wala kaming maulam. Nangunguha kami saglit sa hunasan para meron kaming maulam.
At ngayong araw nga, ipapakita sa atin ni Danny Rose kung paano hinuhuli ang donsol. Kasama ang kahuander natin si Shania, ang Miss Earth Mindanao Bislig.
Dito sa Surigao del Sur, marami kaming pwedeng ipagmalaki sa mundo, mga dagat namin at pagkain. Yung mga tao din ay sobrang mababait at they are very welcoming.
Kapag kukuha ko Donsol, Ate Danny, kailangan ba talaga na low tide or pwede siya sa high tide?
Pwede siya sa high tide, pero mag, ano ka na sa dagat, magsisid ka na sa ilalim ng dagat.
Sisisid ka na. Ah, okay. Binibenta ba ito sa palengke? Itong lokot tsaka ano, donsol?
Oo, binibenta ito sa palengke at sa amin, mura lang.
Mm.
Ilang minuto ngang nag-ikot-ikot at nagmasid-masid sa tubig si Danny hanggang sa...
Ito, may lokot na, oh. Yan. Ito yung lokot.
Itong dahon na to?
Oo, yan. Dumidikit yan sila sa lusay.
Okay. Para siyang pansit na nasa, na nasa grass. <laughs> Ganun, okay.
Oo, yan.
Sige, ito. Kukunin ko na, Ate Danny, ha? Meron na tayong nakuhang lokot, guys.
Aba, mukhang hindi ka man lang pinagpawisan, Shania, eh sa paghanap ng Donsol, easy pa rin kaya?
Wala akong nakikita dito.
Shania, may Donsol dito, oh.
Ah, okay.
Tingnan mo ang Donsol.
Akala ko malaki ano to, parang sea star, pero maliit lang siya.
Oh, may ano yan.
Hindi nangangagat, ate, ha?
Wala naman yan. Hindi.
Ate, ha?
<laughs> Hindi.
<laughs> Okay.
<laughs> Huwag ka matakot.
Oh my gosh.
<laughs>
Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my.
Yan ang Donsol.
Okay, andito. Ah!
Ito yung inahin ng lokot.
Medyo scary siya, guys. <laughs> Yung Donsol ay soft, tapos parang may tubig sa loob. Okay, wow. <laughs> First time ko to nakita. Donsol at saka lokot.
Donsol at lokot goals achieved!
One,
Pero hindi pa rin nagtatapos ang inyong misyon, Shania. Dahil up next, Operation Luto naman sa tulong pa rin siyempre ni Danny Rose. Abangan sa pagbabalik ng IJuander. Sa pagluluto ng ginisang lokot, kakailanganin natin ng bawang, sibuyas, luya, bell pepper, toyo at syempre ang lokot. Igigisa lang maigi hanggang sa ito ay maluto. Pero kung walang oras para magluto, pwedeng-pwede raw kainin ng lokot, fresh from the sea. Sa paggawa naman ng kinilaw na lokot, pagsasama-samahin natin ng lokot, suka, bell pepper, sibuyas, luya at sili. Budburan ng kalamansi at syempre, hindi mawawala ang pipino. Ano pa ba ang hinihintay natin, Shania? Tikman mo na!
Try natin yung ginisang lokot ni Ate Danny. Masarap siya. Para siyang bihon, guys. Bihon na parang sotanghon, pero galing sa dagat. This time, i-try na naman natin itong kinilaw na lokot.
Kinilaw na lokot.
Mmm. Mm, hindi siya malansa. Lasang sotanghon pa rin. <laughs> Pero masarap. Masarap yung ano, combination niya with suka.
Ah.
At saka cucumber. Refreshing yung lasa niya.
Siyempre, hindi pa huhuli ang star of the show, ang mismong Donsol. Sa isang mainit na kawali, maglagay ng mantika, bawang, sibuyas. Igisa hanggang sa maluto at isunod ang luya at dahon ng sibuyas.
Lalagay na natin yung donsol.
Ang Donsol lang muna, wag muna yung laman loob kasi madali lang maluto yung laman loob niya.
Ah, okay.
Yung sa ibabaw lang na parte.
So, pinakaunang ilalagay is yung pinakuluang Donsol.
Oo. Donsol.
Yung itsura niya parang ano eh, laman loob ng baka.
Parang hindi pa.
Atay, balon-balunan.
Balon-balunan at saka
Laman loob ng ano, Donsol.
Susunod naman ilalagay ang laurel, paminta, sili at iba pang mga pampalasa. Hintayin lamang maluto ito ng ilang minuto.
Sa experience ko dito sa Valencia Lingig, first time ko kumuha ng Donsol, lokot. First time ko din magluto.
Makalipas ang ilang minuto, luto na ang adobong Donsol. Ano kaya ang lasa nito?
Masarap po siya, para siyang tuwalya ng baka.
Masarap siya. Para siyang ah, Blue Marlin.
At this moment, sobrang saya ko talaga dahil successfully done and worth it ang featuring sa akin at nang kasama ko sa pangunguha ko ng Donsol at lokot sa isla at sa pagluluto namin ito sa segment ng IJuander ni Ma'am Susan Enriquez. Ang lahat ng paghihirap namin at pagod sa featuring na ito ay nasuklian din dahil maayos at maganda ako sa palabas na ito. Maganda ang mukha ko. Buong puso ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sa opportunity na ito at sa segment ng IJuander sa programa ni Ma'am Susan Enriquez dahil artista na ako. At pangalawang featuring na ito sa akin sa mundo ng telebisyon. Sana tuloy-tuloy na ito at sana isa din itong opportunity na maging daan sa pagtupad lahat ng mga inaasam-asam kong pangarap.